Ng Birador ng Masa, Aljo Bendijo sa Straight to the Point.
Okay, sige, balikan po natin ito ha. Seryoso po itong usapin na ito ha. Um, biktima nito, thirteen years old. Ang pangalan Charito. Kaya't naging emosyonal po ang Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior nang uh, siya po'y humarap at nagsalita uh, sa uh, anti-online sexual abuse and exploitation of children. May summit pong ginaganap uh, dito sa Metro Manila sa Makati. Aha. Ah, uh, may survivor kasi bayan na nagsalita na naglahad ng kanyang hindi nga magandang karanasan. Sos porbida ng pang-abuso. Ilang taon na ang nakalilipas. At uh, sa kanyang kwento, menor de edad ito, uh, thirteen years old lamang siya noon. Nung nangyari ha, pangalan niya Charito, na siya ay magbikti, naging uh, biktima nga ng pang-abuso. At uh, lumaban siya, nagharap ng kaso sa mga akusado at uh, after ten years, doon pa rin niya nakamit ang hustisya. So, uh, hanggang ngayon kasi nakakalungkot, ayon kay Pangulong Marcos Junior, nakakawala pa ang mga nasa likod ng krimen. Oo. So sa kanyang talumpati, na siya po'y habang naglalahad ng kanyang karanasan, yung biktimang si Charito, ay napaluha ang Pangulo at uh, mapaisip kung ilan pa kaya mga bata ngayon ha, na nagdurusa at nasa kamay pa ng mga mga pusang iring na ito, mga mga individual na nasa likod po nitong pang-abusong sexual para sa ating mga kabataan. Ha? Ah, inatasan na po ngayon ng Pangulong Marcos Junior ang uh, lahat ng mga ahensya ng pamahalaan na palakasin pa at uh, habulin ito po mga predator na ito at mapanagot at ma- ma- mapakulong na involved sa ganitong uri ng krimen. Hindi dapat manatili ang ganitong uri ng uh, kalagim-lagim, kahindik-hindik na pangyayari sa ating pong mga anak. May mga anak, ha? Yung mga magulang nakikinig po ngayon, makinig kayo. Kaya't nagkaisa yata ngayon ang mga mga national and local leaders para wakasan ang pang-abusong sexual. Oo, na ang ginagamit po mga menor de edad, mga bata, gamit ang internet.
Inilunsad ang pagtitipong yan, yung strategic campaign. At uh, para mas mapaigting pa natin ang mga ulat na ito sa mga kaso ng pang-abuso sa mga bata sa mga komunidad. Narito po yung pinakahuling talumpati ng Pangulong Bongbong Marcos Bayan. Maganda ito, tututukan natin at uh, kukuha tayo ng uh, reaksyon naman from P N P.
Si Aljo Bendijo sa D Z X L News.
I could not help but shed a tear to think, to try to have to relive the suffering that she went through, and to think how many other children are, even as we here sit in this fancy hotel room, eating our fancy food, continuing to suffer the same fate as she has. And accompanying those tears that I just shed was a deep sense of shame, because we have not done enough for the Philippines to now be considered the epicenter.
Si Aljo Bendijo sa D Z X L.